Suzuki Burgman, mga kamamba. Ito ay almost 1 year pa lang. So, ang naging issue po nito ay hindi naglalak ang kanyang bangko. Napakadelikado. Hindi tayo pwedeng mag-iwan ng mga importanteng bagay kapag hindi maglalak ang ating bangko. Ayaw mag-lock. Okay? Kung mapapansin natin, yun, itong kumakawit dito sa pinakang hook niya ay nakatungo na. Ayan, oh. Ayan. Nagagalaw na ang daliri. Dapat yan ay palagi siyang nakabukang ganyan. Para pag inilagay yung bangko, bababa ng ganun. Bababa. Ayan. Siya lagi nang nakababa. So, ang problema nito, mga kamamba, ay spring. Checkin natin kung mas para makasiguro tayo kung spring ang problema. Apat na tornilyo, lima. Okay, alis ko na mga kamamba. Basic lang naman ito ha. Isa, dalawa, tatlo, at lima. So, pagtatanggal nito, dapat alisin natin ang takip. Okay. Yan. Para mangat natin itong cover. Yan. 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 Mahuhugot na natin yan. Basta yung takip, kailangan natin angatin. Balik na natin yung takip. Para ma-confirm natin. Ayun nga. Mga kamamba, oh. Dito nakasabit yung isang dulo ng spring. At saka yung isa ay yun. Dun, sa butas na yun. Dito. Yan, dito mga kamamba. Yan. Yung spring na yun ang nawawala. Okay? Oh. Kaya laging nakababa itong lock. Oh. So, wala tayong ganyang kaliit na spring. Kaya magdi-DIY tayo. Tuturo ko sa inyo kung paano ang aking gagawin dito.
Okay. Naghanap ako ng ito. Ito yung interior, pinutol ko. Tsaka itong spring na ito. Itong spring na ito, dito natin ilalagay pagitan ito. Dahil ito, dapat laging nakatulak. Lagi siyang nakatulak pa rin eh. Okay. Ganito lang yan, boss. Mga kamamba. Yan. Yan. Okay. Tanggal na natin. Tapos, isuksok natin ito dito. Yan. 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 Sangat ulit natin. Yan. Yan natin lalagyan sa pagitan na yan. Yan. Ganyan. Yan. Para lagi siya nakatulak dito. Lagi siya nakatulak dito. At ngayon, ang atin namang gagawin dito, ang gagawin naman natin dito, ay ito. Itong lastikong ito. Okay. Sabit natin siya. Yan, kung makikita nyo, sinabit ko siya doon. Tapos iniikot ko siya. Iniikot ko siya rito. Yan. Tapos, isasabit uli natin doon sa kabilang. Okay. Susubukan natin. Okay, lalak na natin. Ganyan lang po kasimple ang mag-DIY sa ayaw malak na upuan ng Burgman. Okay, yan. Parinig nyo, lumagotok na. Oh, yung susi niya, buksan natin. Oh. Oh. Okay. Oh. Okay. <laughs> Napakasimple. Ah. Oh. Ganyan lang po ang mag-ayos kapag ang ating upuan ng Burgman ay ayaw mag-lock. Okay. Salamat sa panonood hanggang sa muling video.